May dumating tayong bisita, ayan. Hirap daw umikot ang starter, may dala na akong higaan. Pero tetestingin ko muna. Check.
Bago ang baterya, ay pahimpot-himpot.
Ah, bago na ang baterya nito?
Oo, wala pa isang buwan.
Ako hindi mo mapapabili itong baterya.
Hindi yung maging sa owner namin.
Hindi, kaya hindi mo ko mapapabili, wala akong paglalagyan. <laughs> Testingin natin. Hindi, hindi natin i-heater.
Oo.
Check kung anong klase.
Ayan. Ganyan, ganyan lang sipa niya.
Dapat yan pag ano, hey!
Yun, ang sinasabi ko.
Aba, eh, hinihika, oh.
Oo. May ubo, may hika.
Okay. Wala na tayo pakimikim pa. Baklas tayo ng starter ngayon.
May hika, edi dalhin sa albularyo.
Bay, ang haba ng salida. He, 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 Kundi hahabulin mo ng silinyador.
Ayun nga. Pagkakatagal ko nagtiis na gayaan yan.
O, bakit? Bakit gayon?
Aba, edi sapilitan na laang.
Ayaw nga, palibhasa ay mahirap lang kami, naintindihan kita.
Lalo nung nagtag-ulan, ay laging malamig. Ay siya. Ako naman eh, boss, ay may natutunan sa iyo bago maging gayaan yung starter. Yung dito sa starter relay.
Oo.
Yung ilalapit ng konti yung sa Platino.
Platino?
Kasi dati, pitik-pitik lang siya ba? Tulong, laking tulong din talaga yung vlog ko ba?
Ah.
Oo nga, eh yan, hindi ako marunong magbaklas niyan, kaya ikaw na bumira.
Okay, pagka tayo nagbabaklas ng starter, okay, magtatanggal tayo ng linya ng battery. Laging negative ang ating babaklasin. Yan. Kasi pagka positive, pag sumabit yung yabe natin dito sa kaha, ay na-spark po yan. Pagka negative, kahit makadikit ng ganyan, okay lamang. Okay, dito tayo sa ilalim.
Yun. Kita pala.
Bar, ngayon lang ito makakalas. Nalagotok pa ang mga tornilyo. Kailangan pambitinan. Oh, ngayon lang nga lang ito makakalas. Pwersahan pa. Pwersahan. Tingnan natin kung bakit ito'y hinihika. Hehehehehehe. Bay, gumagano lamang. Yan. Ito na, saglit lang. Okay. Okay, ito na. Atin ang hihimayin.
Akala mo 4,000 talaga. <laughs> Ay, ito. 4,000.
Ayaw, hindi makadu.
Meron na din akong carbon
Kahirap niyan, boss, eh, pagka yan eh.
Ay, lagay mo doon.
<laughs> Meron ako napansin. Itong starter mo, pag dumaan ang tag-ulan, pasok ang tubig.
Yun.
Kasi yung butas na yan dapat nandun sa ilalim.
Yun.
Ayan, nakaganyan yun, oh.
Yan ang nangyayari.
Oo.
Kaya po pala, every time na maglilinis ako ng sasakyan, pagkakalinis, yan na.
Oh. Hindi pwede kasi yan.
Oo. Ay di napakahusay ng huling gumawa.
Oh, yan, oh.
Saka yung dome light. Dapat yan kay ilalim. Mga madidikit.
Nasa ilalim, nasa ilalim lagi yung butas na yan. Oh, tingnan mo itsura, oh.
Wala na.
Oh. Yan ang naging itsura. Baliktad ang kasa kasi ng taklob eh. Anak ng pitong tinapa, hindi malaman kung galong kung ujiji, baka kako bisugo mapula.
Ayan na, oh.
Ayan na. Kasi napapasukan ng tubig.
Yan ang naging itsura ng iyong starter. Oh, ha?
Nag-iipon, ano?
Oh.
Anong hatol pagkagayan? Palit sasakyan?
Hindi.
Ay, hindi naman.
Driver. Driver lamang.
<laughs>
James driver.
Eh, nagpanigurado na nga ako. Nagdala na nga ako ng carbon.
Anong carbon ang binili mo?
Siyempre, yung lagi mo nare-recommenda, FCC.
FCC. Kamats nito, sinlaki.
Yeah.
Patingin nga. Baka na may hindi.
FCC, baka naman. Ay, kasi ang preno, sira yun.
Ano Toyota?
Mali.
Mali.
Mali ang nabili mong carbon brush, bossing. Ang binili mong carbon brush ay pang L300 na mahaba. Nakita mo yung carbon brush na yan?
Ah.
Ang carbon brush na yan ay mali, maiksi lamang.
Sablay na naman.
Ang nabili mo ay mahaba.
Mahaba.
Di ba sa bre, wag lang hali. Nawa, pagkahali ng sablay, eh, mahirap yun.
Mahirap.
Yan. Ang kamats na carbon nito ay pang 4K lamang.
4K, okay.
Ah, Toyota. Saan nyo binili yan, boss?
Indang po.
Ay, bakit wala naman? Doon ka pa bumili.
Ay, ito?
Ah, ito.
Malaki sasakyan. Ito ay sa... Di ba may boundary ng Rosario? Anong ano doon? Yung malaking auto supply? May arko ng Rosario.
Mirasol.
Ay, Mirasol.
Eh, pumunta ka kay Miraol.
Ulit. Oh.
<laughs> Ito na dalhin nyo. Pagka wala dyan, diretso ka ng Jollibee.
<laughs>
May baon si boss na carbon. FCC din, kaya lang malaki oh. Yan. Mali, papapalitan natin. Ito ang bibilhin nyo. Para hindi tayo mag-ano, kasi pag yan eh niliha pa natin, tatabi-tabingi pa yan. Ito oh.
Pang 4K po.
Ayan ang Itong granaheng ito, yung iniikutan ng granaheng ito, kailangan po malinis yan. Eh, puro alikabok na, lilinisin ko. Naganit na siya pag umikot, oh. Oh, umi-stuck, oh. Gawa ng alikabok, oh. Oh. Linisin natin yan. Hindi natin pwedeng lagyan ng grasa yan. Pag nilagyan natin ng grasa, pag start natin, napakaingay ng starter. Malinis muna. Nasaan yung broach yan? Wala rito. Ayun, ayun, ayun.
Dito ko lang.
Kailangan malinis yan. Itong granaheng ito, hindi pwedeng lagyan natin ng grasa at hindi pwedeng maalikabok o may kumalang na bakal. Kasi sipak po yung granahe na yan pag may kumalang dyan. Yan, nasisipak yan pag may kumalang na bakal dyan. Pag naikutan ng granahe. Yan, linis. Oh. Yan. Oh, pucha. Pogi, pogi. Oh. Ew. Ayan, oh, ganda ng umikot, oh. Kanina natin natigil. Pag pinihit mong ganito kanina, matigas. Gawa ng tumigas yung alikabok. Tumigas yung grasa-grasa. Yan, ngayon kaganda na, oh. Poging-pogi na. Ay.
CNGB.
MJB.
Oo, kaganda ng umikot ngayon.
Start pa, start.
Akin na yung ano. Uy, hindi mo mapapabili ganyang starter.
Wala kang paglalagyan. Naunahan
Okay, ito na yung binili. Ang layo ng kanyang, yan oh. Ayan yung una niyang bili, ito yung pangalawa. Layo. Ay pag nilagari kasi natin tinabasan, niliha, eh medyo tabingi ang ano niyan. Medyo pangit. Ito, original ang sukat. Ang sukat niya ay Paranaque. O yan, wala kang paggagamitan.
Sukat pa rin niya. O, dyan lang, dyan lang. Kung may pagkakal...
Tama-tama, magsisigang kumimi, eh, hilala ko yan.
Ayan! Isa. Sukat pa rin niya kaya. Mali na nga yung binili ko, iuwi ko pa. Eh, wala lagi akong paglalagyan. Magkano rin bili mo dito, boss?
<laughs> Inuubo yata kayo, boss.
145.
Ano, kapatanggal ng starter.
Alam nyo kung anong pinakamabisang gamot yan?
Bigat ito.
Iinom kayo Decolgen.
Nga pala, si
Pag hindi natanggal, iinom kayo daming gin. Di ba, boss, no? Alam ko yung palibasa ay mahirap lang kami. Mahirap din maging mahirap eh.
Ano po?
Ayoko na nga niyan.
Bagay ah.
Pagka sa pa mo niyan.
Bisikleta. Pero okay naman.
Mabigat to sa bisikleta.
Bisikleta, okay.
Oh. Ikinabit nyo sa bisikleta?
Oo.
Pinandar nyo?
Pinandar namin, nahihirapan niya, no? Pedal. Ang bilis ng ano.
Tara na umuwi. Nagkakalokohan na. Hindi na magagawa ya. Bukas na ya. <laughs>
Nakita kita Tanauan pa.
Tanawan?
Oo.
Kaya pala kanina pa ko tanaw ng tanaw dyan eh.
Eh, ay,
Okay. Nandiyan yata sa...
Single yan.
Ha?
Single valve. Maka-high Klase ko, isasaksak pa lang ang susi, ikot na starter.
Hindi ako maniniwala doon.
Ay, di ba?
Palibhasa mahirap lang kami, hindi ko alam yung mga bagay na yon.
Manipis na ang karton.
Oh, naikabit natin yung carbon, oh. Kanina eh wala na. Pudpud na. Ilang beses na nabaklas yung starter, parang wala pa, kaya pala eh.
Wala pa.
Pero bakit nung ginawa yan ay may mali, ano? Yung butas ng kuwan eh nasa kabila. Taklob. Ayan, itong butas na ito, ayan, kailangan nandoon niya sa ilalim. Ayan. Eh, nakapistong ganyan starter mo eh, nasa ibabaw eh.
Kanina yung nasa halok talaga ng tubig.
Kaya pag nag-uugas ka ng sasakyan, napasok na ng tubig. Yan pa man ding starter na nakakabit dyan ay hindi water resistance. Yan ay water district. Kang kumukha mo. Pati pa, kasama yung busing. Tagahawak din yan.
Akin na baterya mo ko. At ikakasa ko na to. Para ayan eh, 10 volts lamang yung baterya niyan.
Inday, inday eh.
Ayos na.
Na yan.
Okay, atin na ulit ibabalik. Mabilisan lang to. Wow. Okay, tapos na. Wala pa tayong 5 minutes. Naikasa na agad natin. Open.
So, Gis, boss. Oh.
Ay, 10 lamang yan ah.
10.
Oh.
<laughs>
Tingnan natin, gugulatin natin ng starter para bumilis.
Yo. Kanina eh, wala eh. Iinday, inday eh.
Hinihiter mo ba ito, no?
Opo.
Huwag mo nang hihiter.
Huwag na.
Oo. Oh. Ihiter mo pa, isang pitik lang yan. Tew!
May hangin.
Yan, sa kabila.
Yun mga kabrad, sabi ni boss, ito yung hiniheater pa. Sabi ko, huwag nang i-heater. Ibaba natin susi na. Hindi naman natin hiniter na.
Oh,
Oh. Ba't kailangan pang i-heater?
eh, kahit kailan, di ko naman i-heater. Ang heater na ng manual eh.
Sa umaga lang ang heater. Oh.
Paano kung tumigil ng mga 2 oras?
Pwede rin. Kunti. Yun mo, oh. Kanina eh, he, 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 he.
Eh siguro naman eh, simula tinanggal natin, may isang oras tayo nakatigil dito.
Oo.
Mahigit.
Hindi ko na hiniter eh. Oh, ano ko po. Ay, napakaganda. Okay, tapos na tayo. Madali lang to. Nakangiti na si boss. Okay, thanks for watching. Siningil ko lang si boss ng 4,000 sa labor. Pero yung 4,000 na yon, tumawad siya ng 0. Ay pumayag na ako. Ay naging 400 lamang, no.
Ginawa ko naman 5,000, tumawad din ako ng isang zero.
Aba!
Ay,
Oo, hindi naman.
Mahirap lang.
Mahirap lang.
Sabagay kagabi ulam namin.
Sige.
Ngayon ako nakahawak ng kanyang pera. Yes!
Iabot mo.
<laughs>
Salamat, Shopee. Ay, salamat, bossing.
Boss, thank you, thank you.
Okay. Wala akong may padala sa iyo, ha?
Pinahanga mo ko doon sa L3 eh.
<laughs> Bakit ba?
Eh, pinandar na walang heater-heater.
Ba, kailangan pa ba hiniter eh?
Eh, dyan ay nag-heater pa naman ako dyan.
Highly recommended yan.
Abay, kay Papa rin na mag-heater.
Highly recommended yan.
Ang heater pa naman yung bilang pa ako ng 15 segundo. Tapos ikaw, papayandarin mo lang na walang heater-heater.
<laughs>
Inulit pa 3 beses. <laughs>
Pare, sige, kagaya ng sinabi ko, wala akong maipadala.
Thank you, boss. Thank you.
Manok na may maliliit pa.
<laughs>
yan, sina sir, taga Tanauan pa po yan.
Okay, shout out tayo. Shout out kay Ricardo Ako. Shout out kay Orlando Carrion. Shout out kay Milan Yohanon from General Trias. Franz Ayalin, shout out po. Ernesto Marquez, shout out. Kay Promise Joy Tihoso, yan, from Cabanatuan City. Kay Reynaldo Bautista, shout out po. Andres Abad, shout out. Kay Dam from Nevesia, shout out. Kay Ronald Posada from Quezon City, shout out po. Kay Rubilin Dilis from Iloilo, shout out po. Kay Danilo De La Rosa, shout out po. Kay Noel Siraspe, shout out po. Kay Peter Tongkol from Tuguegarao City, shout out. At siyempre sa lahat ng aking mga silent viewers, shout out po sa inyong lahat. At siyempre, hindi mawala ang ating mga subscriber, shout out po sa inyong lahat.